Nagbalik na ang alaala ng ama niyo. Kanina niya pa hinahanap si Marian. Narinig ko pang pabulong na wika ni Mami Sara sa dalawa kong anak. Talaga, Grandma? Buti naman po kung ganon. At least may kasama na kaming maghanap kay Mommy. Parang gusto na nga namin i-report sa mga pulis ang pagkawala ni Mommy eh. Kaya lang baka mapahamak ito lalo kapag malaman ng mga masasamang loob na nawawala ang isang bilyarin. Baka ikapapahamak lalo ni Mommy kapag may ibang nakakaalam na wala ito sa mansyon. Mahinang wika ni Miracle sa lola nito. Buti naman at naisip niyo yan. Hindi pwedeng ipaalam natin sa lahat ang pagkawala niya. Tiyak na maraming makikisawsaw at lalong mapahamak ang ina ninyo. Sa ngayon, ang gawin natin, tahimik natin siyang hanapin. Baka nasa paligid lang yon at nagpapalamig. Kung kinakailangan na mag-hire tayo ng private detective para mapabilis ang paghahanap, gagawin natin. Sagot ni Daddy Russell. Agad naman sumang-ayon si Christian at tinawagan nito ang kanyang kakilala. Marian's P O V. Hingal na hingal akong napadilat ng aking mga mata. Agad kong inilibot ang aking paningin sa paligid at bahagya pa akong nanibago sa aking kapaligiran. Ipinikit ko ang aking mga mata at naalala ko na wala pala kami sa mansyon. Umalis pala kami ng Metro Manila kasama si Ayan Bella. Agad kong tiningnan ang pwesto ni Ayan Bella. Nagulat pa ako dahil wala ito sa tabi ko. Nag-aalala akong bumaba ng higaan at mabilis na lumabas ng kwarto. Baka mamaya kung saan-saan na naman nagsusuot ang batang yon. Maingat akong naglakad palabas ng bahay. Agad na nawala ang matindi kong pag-aalala nang makita ko itong nakaupo sa isang shade house. Nasa gitna ng bakuran ito, kaya naman magandang magmuni-muni dito. Tahimik itong nakatitig sa bilog na buwan. Dahan-dahan ko itong nilapitan at nang mapansin ako nito ay mabilis nitong pinunasan ng mga mata. Kung ganon, umiiyak si Bella. Bella, bakit nandito ka? Madilim pa at kailangan mo pang matulog. Malumanay kong wika dito. Hindi na po kasi ako makatulog, Mommy. Maaga po tayong natulog kanina at nang magising ako, hindi na ako makabalik sa pagtulog. Sagot nito sa akin. Naramdaman ko pa ang bahagyang pagpiyok ng boses nito. Umiiyak ka ba, Bella? Gusto mo bang bumalik tayo ng Manila? Tanong ko sa nag-aalalang boses dito. No, Mom. I'm okay. May mga naalala lang po kasi ako eh. Malungkot po ako pero hindi po ibig sabihin noon na babalik na tayo ng Manila. Parang ang sarap kaya mamuhay sa lugar na ito. Napakatahimik ng paligid. At wala akong nakikitang naglalakad ng kahit sino sa kalsada. Wala na ring sasakyan. Sagot nito sa akin at pinilit na ngumiti.
Kung ganon, bakit ka umiiyak? Naalala mo ba si Kurt? Pabirong tanong ko dito. Agad namang natigilan si Bella nang marinig ang pangalang yon. Pagkatapos ay yumuko. Sus, sabi ko na nga eh. Naalala mo si Kurt, ikaw talaga. Okay lang naman na mamimiss mo siya. Natural lang yan dahil in love ka dun sa tao. Nakangiti kong sagot dito. Nakita ko naman na bahagyang namula ang pisngi ni Bella, kaya natawa ko dito. Normal lang yung nararamdaman mo, Bella, sa opposite mo. Pero isipin mo din sana na hindi lahat ng bagay dito sa mundo ay kaya nating angkinin. Minsan matuto din tayong tumanggap ng pagkatalo. Makahulugan kong wika dito. Nakangiti namang tumitig sa akin si Bella. I understand, Mommy. Kaya nang ma-realize kong walang nararamdaman na pagmamahal sa akin si Kurt, nagdesisyon akong wag na lang ituloy ang kasalan. Ayokong tumulad kay... Um, sa kanya, kay Ayan, sa tunay kong ina. Sagot nito sa akin. Agad ko namang hinawakan sa mga kamay si Bella. I'm so proud of you, Bella. Alam mo bang nangako ako sa nanay mo na palalakihin kita ng maayos? Actually, yan ang huli niyang kahilingan nang ipinaubaya ka niya sa amin. Kaya alam kong kahit nahihirapan ng nanay mo na ipaubaya ka sa amin, na mawalay ka sa kanya, buong puso niya yung ginawa dahil mahal ka niya. Gusto niyang maging maayos ang buhay mo. Sagot ko dito. Agad naman nagpunas ng luha niya si Bella. Sabihin mo sa akin, Mommy, ganoon ba talaga siya kasama? I mean, demonyita ba talaga siya? Tanong nito patungkol kay Ate Ayan. Ngumiti ako at pinunasan ang luha nito sa mga mata. Nabulag lang si Ate Ayan sa kanyang ambisyon at pagmamahal. Nakalimutan niyang may mga tao na siyang nasasaktan. Alam mo bang nagalit ako sa kanya ng maraming beses? Pero dahil kapatid ko siya at nakita ko siyang nagbago, pinatawad ko siya ng buong puso, Bella. At isa pa, binigay ka niya sa amin. Isa ka sa pinakamagandang regalo na natanggap ko mula sa kanya. Naiiyak kong wika dito, lalo namang napahagulgol si Bella. Kaya huwag kang magtanim ng sama ng loob sa kanya. Who cares kung hindi niya alam kung sino ang tunay mong ama? Naging biktima din si Ate Ayan sa kamay ng mga malulupit na tao. Nagiging malupit din ang mundo sa kanya. Kinaya niya ang lahat, Bella, hanggang sa naisilang ka na nga niya. Para sa akin, napakabait niyang kapatid. Lalo na nang iniligtas niya ako sa mga kidnappers. Nagiging hero siya sa paningin ko. Kahit na masama ang tingin sa kanya ng mga tao. Para sa akin, isa siyang hero. Nakangiti kong wika dito. Agad namang yumakap sa akin si Bella. Nakangiti kong tinapik ang likod nito. Nang mahimasmasan ay nakangiti itong kumalas sa pagkakayakap ko. Buong tamis itong ngumiti sa akin.
Thank you, Mommy. Wika nito. Para saan? Tanong ko. Sa lahat ng sinabi mo sa akin ngayon, sa pagmamahal at pag-iintindi mo sa akin, hindi mo ako itinuring na iba. Hindi ko naramdaman sa'yo na hindi mo ako anak. Pantay ang pagtingin mo sa amin. Sa amin nila Ate Miracle at Kuya Christian. Nakangiti nitong wika. Of course, dahil bunso kita. Natatawa kong sagot dito. Tumawa naman si Ayan Bella. Abay mga bata kayo, kaya aaga nyo namang gumising. Agad na wika ni Nanay Rosing sa amin. Gulat naman kaming napalingon dito. Hindi namin ito namalayan na lumabas ng bahay dahil abala kami sa pag-uusap ni Bella. Good morning po, Nanay. Nakangiting bati namin dito. Masaya namang lumapit sa amin ang matanda at umupo sa aming harapan. Ang aga nyo namang nagising. Hindi ba kayo komportable sa kwarto nyo? Malamok ba? Nag-aalala nitong tanong sa amin. Agad naman kaming umiling ni Ayan Bella. Hindi naman po, maaga po kasi kaming nakatulog kagabi, Nay. Sagot ko dito. Sa bagay, baka nga naninibago pa kayo sa paligid. Teka lang, anong oras na ba? Tanong nito. Agad ko namang sinipat ang suot kong relo. Alas kwatro na po ng madaling araw, Nay. Nakangiti kong sagot dito. Ganoon ba? Naku, mabuti at maaga kayong nagising. Gusto niyo bang pumunta tayo sa daungan ng mga mangingisda? Mag-abang tayo ng mga huli nilang isda para may maulam tayong sariwa mamaya. Wika ni Nanay Rosing. Agad naman kaming na-excite sa sinabi nito. Sabay pa kaming napatayo ni Ayan Bella. Talaga po? Merong ganun dito? Agad na tanong ni Ayan Bella. Oo naman, iha. Karamihan sa mga tao dito sa pangingisda na bubuhay. Kaya sige na, magbihis kayo ng komportableng damit. Aalis agad tayo. Excited naman kaming bumalik ni Bella ng kwarto. Agad kami nagbihis at kumuha ng pera para sumama kay Nanay Rosing. Pareho kaming excited ni Bella sa bagong karanasan dito sa probinsya. Siguro nga kailangan muna naming mag-enjoy. Ito na din ang magiging bonding namin hanggang sa makalimutan namin ang sama ng loob na naranasan namin sa Manila. Nakita ko sa mga mata ni Ayan Bella ang saya habang nakatitig sa mga isda na bagong huli ng mga mangingisda dito sa probinsya ng Bicol. Ngayon ko lang ito nakitang ganito kasaya. Para itong naging bata muli, habang amazed na amazed sa iba't ibang klase ng isda na nasa kanyang harapan. Ano, Marian? May mga napili na ba kayong pwede nating ulamin mamaya? Tanong sa akin ni Nanay Rosing. Natigilan naman ako dahil wala din akong ideya kung anong luto ba ang pwedeng gawin dito. Aaminin ko na hindi ko pa talaga nararanasan ng magluto sa tanang buhay ko. Ngayon ko lang na-realize na hindi pala naging kumpleto ang buhay ko bilang isang asawa at ina ng mga anak ko. Hindi ko man lang sila naipagluto dahil meron naman kaming tagaluto sa mansyon.
Nay, alin po ba dyan ang pinakamasarap na isda? Iyon na lang po siguro ang bilhin natin. Wika ko kay Nanay Rosing. Pagkatapos ay mataman nito akong tinitigan. May nakaguhit na pagtataka sa mga mata nito. Magtapat ka nga sa akin, Marian. Naglayas ba kayo ng anak mong si Ayan Bella? Sa mga itsura niyo kasi, alam kong galing kayo sa hindi basta-bastang pamilya. Masyado kasi kayong malinis para maging isang normal na mamamayan lang. Wika ni Nanay Rosing, natigilan naman ako. Huwag kang mag-alala. Sa nasabi ko na sa'yo, mababait ang mga tao dito, Marian. Safe kayo sa lugar na ito. Basta magtapat ka lang sa akin. Sabihin mo lang sa akin ang totoo para naman alam ko kung paano kita matulungan. Lalo na ngayon. Nakita ko sa mga mata ni Ayan Bella na first time niyang naranasan ang ganitong bagay. Masyado siyang masaya sa mga nakikita niya. Nakangiti nitong wika habang tinitingnan si Ayan Bella na noon ay tuwang-tuwa na hinahawakan na ang isang malaking isda. Pasensya na kayo, Nanay Rosing. Pati tuloy kayo nadamay pa sa problema namin ni Ayan Bella. Wika ko dito. Napangiti naman ng matanda sa akin. Aaminin ko po sa inyo na wala po talaga akong ideya sa ganitong buhay. Siguro po dahil lumaki kami sa Maynila. Nakangiti kong dugtong na wika dito. Kung ganoon, ako ang bahala sa inyo. Tiyak na mag-e-enjoy kayo sa lugar na ito. Nakangiti nitong wika sa akin. Masaya naman akong tumango. Pagkatapos ay inabot ko dito ang dala kong pera. Diyos ko, iha, napakalaking pera naman nito. Hindi naman katulad sa Manila ang presyo ng mga isda dito. Kaya sobra-sobra na ito. Wika ni Nanay Rosing. Kung ganon, bilhin niyo po lahat ng kaya nating bilhin, Nanay. Tsaka mukhang marami nang napili si Bella eh. Sagot ko dito habang itinuturo si Bella na papalapit sa amin, kasama ang isang mangingisda na may bitbit na timba na puno ng isda. Mommy, what takes you so long? Nakapili na ako ng bibilihin natin. Excited na wika nito sabay turo sa isang timba na puro isda. Napangiwi naman ako dito, gayon din si Nanay Rosing. Sobrang dami naman ito, Bella. Kaya ba natin itong kainin lahat? Nagtataka kong tanong dito. Kaya natin to, Mommy. Masasarap daw lahat ng fish na ito, kaya sige na. Ito na lang ang bibilhin natin. And besides, I felt hungry na. I want to eat something different. Maarteng sagot ng anak ko. Ah, eh, ganun ba? Sige, yan na lang ang bibilhin natin. Tatawagin ko na lang ang kapitbahay natin na lagi kong nauutusan para maglinis ng mga isda na yan.
Nakangiting sagot ni Nanay Rosing. Pumapalakpak naman si Ayan Bella dahil sa sobrang tuwa. Napailing naman ako. Kaya ba natin tong bitbitin? Tanong ko habang nakatingin sa mga isda. Mukha kasing mabigat dahil sa sobrang dami. Agad namang napaisip si Nanay Rosing. Pagkatapos ay tinitigan ng lalaki na may bitbit na timba ng isda. Ma'am Rosing, kung gusto niyo po, ihatid ko na lang sa bahay niyo itong mga isda. Magalang na wika nito. Wala na ba kayong ibang huli? Naku, baka mamaya maistorbo namin kayo, Aldrin. Sagot ng matanda, ngumiti naman ito. Ubos na po ang isda namin, Ma'am Rosing. Inubos na po niya. Nakangiti nitong sagot sabay turo kay Ayan Bella na noon ay proud na proud dahil sa kanyang mga pinamili. Ganun ba? Ah, eh sige. Mas mabuti na nga na ikaw ang maghatid ng mga yan sa bahay para hindi kami mahirapan sa pagbitbit. Magkano ba lahat ito, Aldrin? Tanong ni Manang Rosing. Umiling naman si Aldrin na tumingin kay Ayan Bella. Binayaran na po niya. Sagot nito sabay turo kay Ayan Bella na noon ay masayang nakangiti sa amin. You heard it right, Mom. Binayaran ko na lahat yan. Taas noon nitong wika. Natawa naman ako dito. Napailing naman si Nanay Rosing. Nagbigay na si Mami mo ng pera sa akin para sa mga isda na yan, Ayan Bella. Wika ng matanda at iniabot kay Bella ang pera na ibinigay ko dito kanina. No, Nanay Rosing. Tsaka mo na gastusin yan. Sa ngayon, sagot ko muna ang foods natin. Wika nito at hinarap si Aldrin. Aldrin, you can help me how to cook that fish, right? Tanong nito sa lalaking halos kasing edad lang nito. Napangiwi naman ako lalo na nang makita ko ang matinding pag-aalinlangan ng mga mata ni Aldrin habang nakatingin kay Ayan Bella. Natawa naman si Nanay Rosing. Bella, speak Tagalog please. Ikaw talaga. Hindi lahat ng tao ay kaya magsalita ng English tulad mo. Lalo na at nandito ka sa probinsya. Natatawa nitong wika kay Bella. Agad namang napahawak sa kanyang bibig si Bella at tumingin sa akin. Tinawanan ko naman din ito. Oh, I'm sorry. Hinging paumanhin nito at muling hinarap si Aldrin. Nahihiyang tumango naman si Aldrin. Great! I'm so excited! Wika ni Bella at humarap sa akin. Pagkatapos ay nagyaya na si Nanay Rosing upang umuwi na. Mabuti na lang ay may motor na may sidecar itong si Aldrin. Doon na kami sumakay kaya naman mabilis kaming nakarating ng bahay. Kakasikat lang ng araw nang dumating kami ng bahay. Agad namang inumpisahan ni Aldrin na linisin ang mga isda. Samantalang si Bella ay seryosong nanonood dito. Kami naman ni Nanay Rosing ay nakaupo sa shade house habang umiinom ng kape at kumakain ng isang kakanin na binalot sa dahon ng saging.
Hindi ba kayo hahanapin ng pamilya niyo sa Maynila, iha? Tanong ni Nanay Rosing habang nakatitig sa akin. Ibinaling ko ang aking mga mata sa kalsada na noon ay unti-unti nang naging abala ang paligid dahil may mga ilang sasakyan na ang dumadaan. Karamihan ay tricycle at mga motor lang naman, but still medyo maingay na din. Which is normal lang kahit nasa probinsya na kami. Natanaw ko na din ang mga katabing bahay namin na unti-unting naglalabasan na din ang mga nakatira. Ang ibang tao, lalo ng mga kabataan ay napapasulyap dito sa amin. Nagtataka marahil kung sino ang mga bisita ni Nanay Rosing. Siguro, lalo na ng dalawa ko pang mga anak. Pero babalik din naman po kaagad kami, Nay, ng Manila. Magpapalipas lang kami ng sama ng loob ng dito sa probinsya. At isa pa, mukhang masaya naman si Bella dito. Kaya naman dito muna siguro kami. Nakangiti kong sagot dito. Tumango naman ang matanda at sumubo na ng kakanin. Pagkatapos ay tiningnan sila Bella at Aldrin na noon ay abala sa pag-iihaw ng isda. Ma'am Rosing, good morning po. Narinig kong bati sa amin ng isang dalagita. Agad naman akong tumingin sa gate ng bahay ni Nanay Rosing. May nakatayo ditong isang binatilyo at dalagita na may bitbit na kung ano-anong mga prutas. Nakangiti ito habang nakatingin kay Manang Rosing. Oh, Venus! Robin, kayo pala. Pasok kayo dito. Ano ba yung mga dala niyong paninda? Tanong ni Nanay Rosing habang nakatingin sa dalawang bagong dating. Mga prutas po, ma'am. Bagong harvest po ito ni tatay sa mga pananim namin sa bukid. Sagot ng dalagita na si Venus nang makalapit na sa amin. Agad ko namang nakita si Ayan Bella na naglakad palapit sa amin. Makikiusyoso na naman siguro kung anong meron. Oh wow! What is it? Nakangiti nitong wika habang pinasadahan ng tingin ng mga prutas sa loob ng basket. Bella, Tagalog please. Bulong ko dito. Ewan ko ba sa batang to? Napapadalas ang pagsasalita ng English. Samantalang noong nasa Manila naman kami, bihira ko naman itong marinig na magsalita ng ganitong lengguwahe. Mukhang masarap. Magkano ba lahat ito? Tanong nito sa dalawang teenagers na nagtitinda. Napatingin naman ang dalawa kay Nanay Rosing. Akong magbabayad nito lahat, kaya come on, sabihin niyo na sa akin ang presyo. Dagdag na wika ni Bella at hinarap ang dalawa. Nahihiya ang mga itong tumingin sa anak ko. Samantalang si Bella naman ay isa-isa nang kinuha ang laman ng basket. Huwag kayong mahiya sa akin. Hindi ako nangangain ng tao. I want you guys to be my friend. Wika pa nito habang inaamoy ang isang hinog na mangga. Matamis itong ngumiti sa dalawa. Ay nako, masanay na kayo kay Bella. Mabait na bata yan. Kaya wala kayong dapat ipag-alala. Tsaka halos magkasing edad lang naman kayo eh. Sakto, naghahanap ng friends yan. Kaya ipagpalagay niyo ang kalooban niyo. Natatawang wika ni Nanay Rosing.
Ang ganda niyo po kasi, ma'am eh. Nahihiyang wika naman ni Robin. Napabungisngis naman si Ayan Bella. Natawa naman din si Venus. Yan na nga bang sinasabi ko, Mami eh. Mukhang magkakaroon ako dito ng maraming tagahanga. Natatawang sagot ni Bella. Nagtawa na naman kami ni Nanay Rosing. Pagkatapos ay hinarap na nito ang dalawang teenager. Villarins Mansion. Tahimik na humigop ng kape si Gio. Sila Christian at Miracle naman ay abala sa kani-kanilang mga cellphone. Samantalang sina Mami Sarah at Daddy Russell naman ay napapailing na lang habang tinitingnan ng mga ito. Ano ang plano niyo ngayon? Putol ni Daddy Russell sa katahimikan ng buong paligid. Napabuntong hininga naman si Gio. Nangangalumata ito at halatang hindi nakatulog ng maayos. Maghahanap. Inutusan ko na si Aaron na i-check lahat ng C C T V kung saan pwedeng dumaan si Marian. Kakausapin ko din mamaya mga private detective na i-hire ko para mahanap agad si Marian. Ganun na din si Ian Bella. Wika ni Gio. How about the company, Dad? I heard na parating na si Mister Johnson galing sa tour sa Europe. Na-iset na daw ang inyong closed-door meeting. Sagot naman ni Christian. Well, I don't have a time for that. Bahala na kayo ni Miracle makipag-meeting sa kanya. Baliwalang sagot ni Gio. Nagkatingin na naman ng magkapatid. But Dad, ini-expect ni Mister Johnson na ikaw ang haharap sa kanya. Tiyak na magagalit yun. Sagot naman ni Miracle sa ama. I don't care. Kung magagalit man siya o hindi, wala akong pakialam. Sabihin niyo sa kanya na busy ako at gusto kong kayong humarap sa lahat ng appointment na meron ako this week. Ito na siguro ang right time para pamahalaan niyo na ang kumpanya. Seryosong wika ni Gio sa mga anak nito. Napangiwi naman si Miracle habang si Christian naman ay seryosong nakatitig sa ama. Dad, we can help you to find Mommy. Pero ang pamamahala sa kumpanya hindi pa namin kaya ni Miracle. Sagot ni Christian habang seryoso itong nakatingin sa ama. Well, ito na yung right time para matutunan niyong pamamalakad sa kumpanya. Hanggat hindi ko pa natatagpuan si Mommy niyo, kayo na muna ang bahala. Seryosong sagot ni Gio. Napabuntong hininga naman si Daddy Russell. Samantalang napailing naman si Mami Sarah. Ayan Velas P O V. Sinundan ko ng tingin ang papasok na si Mami Maria ng bahay. Bahagya ako nag-aalala dahil parang namumutla ito. Siguro dahil hindi pa ito nakakabawi sa pagod ng biyahe namin kahapon. Nakangiti kong hinarap ang mga bago kong kakilala. Gusto kong maging friends silang lahat. Parang ang babait kasi nila eh. Venus, Robin, wag na kayong mahiya sa akin. Dito muna kayo kasi hindi naman namin kayang kainin lahat ng isda na binili namin kanina eh.
Pag-aaya ko sa mga ito. Nakita ko ang pag-aalinlangan sa mga mata ng mga ito bago tumingin kay Nanay Rosing. Ay siya, ako na ang bahalang kakausap sa mga magulang ninyo kapag hahanapin kayo. Sagot ni Nanay Rosing. Agad naman akong pumalakpak. Pagkatapos ay niyaya ko ng mga ito sa kinaroroonan ni Aldrin na noon ay abala sa pag-iihaw ng isda. Iihawin ba natin lahat yan? Agad na tanong ko dito habang iniisa-isang tingnan ng mga isda na nakasalang sa ihawan. Pinipili ko ang pinakamaganda para ipakain kay Mami mamayang paggising nito. Pwede na din natin sabawan ng isda. Lagyan natin ng malunggay at tanglad. Sagot naman ni Aldrin sabay tingin kay Venus. Sige, ako na lang ang magluluto ng isdang may sabaw. Sagot naman ito sa nahihiyang boses. Sumulya pa ito sa akin kaya naman nginitian ko ito. Wow, mukhang masarap yung naiisip nyo. Excited na ako. Nakangiti kong sagot. Hindi naman umimik ang mga ito. Nahihiya pa rin sa presensya ko. Siya nga pala, dito ba kayo lumaki sa isla na ito? Ako kasi sa Maynila lumaki eh. Ngayon ko lang ito naranasan. Kaya naman bago sa akin ang lahat. Pag-amin ko sa mga ito. San nga pala kayo sa Manila, Ayan Bella? Nahihiyang tanong ni Venus sa akin. Ngumiti naman ako dito. Sa Alabang, maiksi kong sagot. Marian's P O V. Nagising ako na parang umiikot ang buo kong kapaligiran. Dahan-dahan akong bumangon nang maramdaman ko na para akong naduduwal. Parang hinahalukay ang aking sikmura at may gustong ilabas. Patakbo akong lumabas ng kwarto habang sapo ko ang aking bibig upang pigilin ang paglabas ng suka. Diretso akong pumasok ng C R at inilabas ko ang gustong ilabas ng aking sikmura. Parang hinahalukay ang aking sikmura at hindi ko maintindihan kung bakit nararamdaman ko ito ngayon. Bahagya pa akong napaluha ng malasahan kong mapait na likido sa bibig ko. Umiikot din ang paligid, kaya naman napahawak ako sa pader habang pinipilit na tumayo. Mom, are you okay? Narinig kong wika na nag-aalalang si Ayan Bella. Agad ako nitong inalalayan sa pagtayo. Pagkatapos ay pinunasan ng butil-butil na pawis na lumabas sa noo ko. I don't know, Bella. Nahihilo ako. Sagot ko dito habang dahan-dahan na inihahakbang ko ang aking paa. Kaya mo ba, Mami? Gusto mo dalhin kita sa hospital? Siguro naman may malapit na hospital sa lugar na ito. Nag-aalala nitong wika sa akin. Umiling naman ako. Okay lang ako, anak. Siguro mawawala din ito mamaya ng kaunti. Sagot ko dito. Baka naman nagugutom lang kayo, Mami. Sandali, doon ka na lang muna sa kwarto. Dadalhin ko na lang ang foods mo doon. Wika nito sa akin. Agad naman akong tumango.
Anong nangyari sa'yo, Marian? Masama bang pakiramdam mo? Narinig ko pang wika ni Nanay Rosing. Nagsuka po siya kanina, Nay. Sobrang nahihilo daw po. Bakas ang matinding pag-aalala sa boses ni Bella nang sinasabi ang bagay na yon. Agad namang natigilan si Nanay Rosing. Naku, baka naman na-impacho ka kanina sa kinain natin. Nag-aalalang sagot ng matanda.